may vlogger guys ng na kababayan namo guys sa Kananga Silinger namo guys sa taga Kananga Mpugko namatay no na tungod sa pagmukbang ng kuan uh, bukog sa manok hmm, pano na to guys Isa may ipaabot mga bay pa natakod isang buong manok to Ang mukbang ng vlogger sa videong ito isang buong manok pero ang kanyang kinakagat at nginunguya-nguya, hindi lang ang laman nito, kundi pati ang matitigas nitong mga buto. Mm -hmm. <coughs> para matangtang ngipin ko sila. There, o oh, hamon daw ito ng isa sa kanyang followers. Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng 20K. Sabi ko naman ko na yung mga bukog mga bike. Mm -hmm. Grabe, mahirap tayo yung pinagawa mo sa akin, sir. Kapag nagawa niya raw kasi ito, bibigyan siya ng 20,000 pesos. Hmm. ka sabihin mo, sir? Hindi ko ginihila mo yung... Oh, shucks, ang... Bukog. Ito ang hindi nakita ng mga manunood ilang araw pagkatapos ng vlog. Ang lalaking challenge na umapak ng buto ng manok sa ngala ng 20 mil Nag-agaw buhay sa ospital Anong kabikit na yung bituka ni Ruelio? Ang mga minokbang daw kasi nitong buto ng manok Di umano bumara sa kanyang bituka Dahil po si Goldons po sa buto ng manok Napapanahong i-content Lalo't kaliwat ka na ng kung ano-anong china challenge Ngayon, online ah! pusan ng sa mga dare o challenge o panghahamon na pwedeng makapahamak. Ang vlogger, tigak kananga sa Leyte, si Rogelio, panganay sa pitong magkakapatid, nagbabanat ng buto sa pagtatanim sa bukid. Gusto mo kaya kayo, pobre, magtrabaho, gamayro, sundo dagdag kita nitong 2022 na engganyo si Rogelio na mag-vlog. Gusto, gusto niya po talaga yung pagbablog. Masipag po siya gumawa ng video. Ang kanyang content, ang pagmumukbang ng kung ano-anong pagkain sa kanilang bukid. kanyang followers at nito lang Marso ang kanyang videos nagsimula ng ma-monetize o kumita. Magbuha lang akong video sa Facebook. Ang kanyang unang sweldo pumalo ng 24,000 pesos. Ang uh, salamat mga bayo. Minilihan niya kami ng um, mga um, kape, ulam, bigas si Rogelio. Nagpursige, na gumawa ng mas marami pang vlog. Dari ko na lipay. Ato na ilingaw-lingaw ato ko kalingaw. Hanggang kamakailan lang, si Rogelio nakatanggap ng challenge mula sa isa niyang follower. Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng 20K. Hindi na raw siya nagdalawang isip, lalo't malaking tulong ito sa kanilang pangangailangan. Umaga nitong May 19, sinut ni Rogelio ang challenge. Kaya na, sir, Kada na yung hamon mo sa ako ah. Mahirap to yung pinagawa mo sa akin sir. Kung sa may mga ipaabot ko na ba eh? Unahin ko pagkaon yung mga bukog. Una niyang kinuha ang buto sa hita ng manok. Isinawsaw e, niya ito sa suka at saka walang pag-aalin lang ang isinubo. <laughs> hmm. <laughs> Nginuya-nguya bago nilunok. Hmm. Ikala siguro na sir, hindi ko pa yung pwentekin mo. Pwede lang <laughs> mga kagajong pwentekin pero matapos magawa ang challenge, ang follower na nag-dare kay Rogelio, wala raw paramdam. Makalipas ang dalawang araw, si Rogelio nakaramdam ng pananakit ng tiyan. Kaya nagdesisyon na raw silang isugod si Rogelio sa ospital. Tinaultrasound mo siya, ma'am. Binigyan siya ng gamot. Mahigit isang linggo siyang na-confine. na nga niyang umuwi. Ano, Walang kong pabayad. Ayon sa doktor, kailangan siyang operahan. May nakita raw kasi silang bumar sa kanyang bituka. Nadetermine ko na meron dati siyang naoperahan ng appendectomy. It's part of the complication when nagkakaroon po sabi ng post-operative addition. Parang nagdikit-dikit yung intestine niya. Hindi makalusot yung kinain. Hinala ni Ninita ang bumara sa bituka ni Rogelio. Buto ng manok. O oh, yan kinain daw niya. Hindi so, naman siguro ma'am pwede operahan ma'am kaya nirata na siya paghinga. Sakit ma'am eh. Sana ako nalang lang Yan o. Yan lang yung anak ko. Sa paglipas ng mga araw, si Rogelio tuluyan nang nanghina. Sabi ko nga po sa kanya, lumaban kayo. Sabi niya, pag kayo dahil niya lumaban, puro. ko po para pampay paina na po, so. na po siya. Wala nga daw. Sana sa akin mo niya mangyari, ma'am. matanda na ako sa bata ba? nagkakaroon ng sepsis. I can say probably na yun ang cause. Kumain siya ng buto ng manok. Hindi kasi nagpo-opera. Hindi ko nakita sa loob ng tiyan niya. Ang pagkain ng buto ay hindi talaga ligtas dahil ito ay hindi natutunaw. Ang worst case scenario ay may mabuta sa ating bituka. Ang kanyang mga naulila, galit na galit sa humamon kay Rogelio. Ang ipinangako rin kasing 20,000 pesos, hindi tinupad. Hindi niya na po ayong pera. Presensya ba sa edad mo at akong anak? Sabi ni Tuluan ko na yung mga bukog mga bay kay magpadala siya sa akin ng 20k. Kinain niya para sa pera. Makuha niya yung ano, 20,000. Parang masama ang loob ko. Sa hindi mo nga takaburo yung kapatid ko. At pagkabait mo niya yung kapatid. Kapag <laughs> mahal po. Hmm. Posibleng kaso na pwede mong i-file ay reckless imprudence resulting to homicide under Article 365 ng Revised Penal Code. Pwede kang managot sa ilalim ng batas kung yung ginawa mo, nagdulot na may lagay sa panganib, yung buhay ng ibang tao. Sabi ng ko daw yung mga bukog mga bike. Nakipag-ugnayan ng aming programa sa follower ni Rogelio na siya raw sa vlogger na kumain ng buto ng manok unlak siya ng panayam. Eh, bira-bira lang yun, yan, may, may bakit niya tinupad. Hindi din ko alam, mama, na ganyan pala ang mangyari ng no? panawa naman rin na kanila. Kasi yun mo tayo, hindi nila ako ng sorry sure sa kanila. Hindi ko naman din siya ng pagkuntulong din sa pagkamatay niya. Yung niya na challenges. Of course, may shock value din yan eh. Magiging curious yung mga tao. So, papanoorin siya. A lot of content creators, they want to be viral. The more it gets viral, syempre, may kaakibat din yon na financial. Kung ikaw ay content creator, be responsible. Do no harm to your audience and to yourself also. Sobrang news po, ma'am, si Gilles. Hindi ko matanggap, mga namatay si ano, pero yun ma'am. Ang mga sakit lipas na taon nakita natin kung paanong marami tayong mga kababayan kumapit sa content creation para sa tsansang makaahon umawa ng iba't ibang mga content kumasa sa iba't ibang challenge Ikala siguro na Cheryl hindi ko papatulan yung 20k mo lahat tiniis lahat kinaya Mhm mm grabe dahil ang nararamdaman ng na nilang hirap sa buhay sanga hanggang puto. Mm. Walang daya itong video ko.